Nandito po ako sa lugar ng Malaybalay, Bukidnon at naimbitahan ng anak ko na mga naging kaeskwela niya online. Sa online po. Tungkol po sa Diyos ang pag-aaralan nila at hindi ko nga lang po alam kung sino ang nag-imbita at napunta kami rito ngayon sa ano, maganda naman po ang lugar, napakagandang lugar, tahimik at napakaginaw. Nung una po kaming papunta rito, dahil nakasakay kami ng eroplano, hindi ko po alam na mataas ang lugar. Actually, nung dumating ako at naligo nga po ako kasi nga ilang oras kami na nagbiyahe nang dahil malamig nga ho ang panahon, nasa 21 degrees Celsius ang climate dito sa lugar na kinaroroonan namin. Napakalamig ng tubig, napakalamig ng lugar. Kaya akala namin dahil nung nasa bus kami ay sabi pa ng anak ko, pababa tayo na pababa, sabi gano'n sa akin. At yun nga po, sabi ko, nagtataka ako, pababa kami na pababa ng lugar nang malaman ko sa kanila, mga kaibigan ng anak ko at mga classmate sa Divinity ho ata, na kumukuha ng mga Divinity, yung mga magpapastor ho, ay nasabi nga ho na nasa napakataas kaming lugar. Pero yun ang naging question mark sa akin dahil pababa kami ng pababa sa lugar na ito, sa Malaybalay, Bukidnon, ay na-realize ko na nung nasa airplane kami ay baka posible na nasa, dahil hindi ko nga nakita rin ng husto ang yung, although kinukunan ko po ang time na yon, nung nasa aeroplano po ako magmula ibaba pataas ay kinunan ko po yung pag take off ng eroplano pati na rin sa baba. So hindi ko lang ho, although nakikita ko naman sa itaas sa napakataas na halos napakataas kaming lugar kasi nga may napansin ako na mababang lugar na may mga kabahayan. Pagkatapos makikita ko na lang na parang tumaas kami, hindi ko makita yung mga kabahayan. At So, iyon ang question mark sa akin nga na bakit nakita ko yung kabahayan tapos biglang nawala sa paningin ko. Yung pala, later on ay napag-aralan ko na tumaas pa ang eroplano dahil siguro nasa napakataas kaming lugar ang Malaybalay, Bukidnon. Pinag-aralan ko lang ang sitwasyon. And then, eto ho ngayon ako sa harap ninyo, nasa harap ako ng mangga na ito. Doon ho kasi sa aming lugar, tiga Bataan po ako. At pagka namumulaklak ang mga puno ng mangga ay bandang mga October ho, mga bandang October, yung nakikita ko hong namumulaklak. Pero itong puno na to, ito ang dahilan kung bakit ako nag-vlog. Kasi makikita mo yung puno ng mangga na meron agad bulaklak ho. Ewan ko lang kung wala hong ganong araw ho dito sa lugar ng Malaybalay, Bukidnon. Ang oras na po ay halos mag 9 na or 9 o'clock na siguro ho, ay hindi pa ho sumisikat ang araw. At yun nga, nung malabas ako rito, ay mapansin ko ang mangga na ito na mayroon ng mga bulaklak ho. Yan ho. Kaya hindi ho ganong makita dahil wala nga pong araw. Pero yung pong nakausli na yon ng mga parang sanga, pero yun po ay mga bulaklak ng mangga. So maaga pong namulaklak ang mga mangga rito sa Malaybalay, Bukidnon. At yun nga po, nagtaka ako dun lang kasi dun sa aming lugar, pag nakikita kong namumulaklak po ang mangga ay bandang mga October ho. Yan po. So, kaya po bigla akong nakapag-vlog ng ganito na ipinakita sa inyo ang puno ng mangga na mayroon ng mga bulaklak.